Good morning! Nakapag-sign in na tayo. Sure, nagtagalog. Ah, ako ang card. Wala na inawong. Sa una na inawong ang card. Adto na ta sa Stairway to Heaven. Naa sa second floor. Second mountain ang amo ang trabahoan. Usa ra ni ka company, guys. Before, diri ko sa una sa ubos. Diha ko na-assign. Karon naa ako diri sa second floor. <laughs> Second floor. Gihimo ra second floor ang ano. Bungtod, no. Ay. Buntag pa lang, struggle na sa pagkatkat, pero at least naa nay hagdan. May pasimiti, okay. Panggabi daghan pa ning wawat. Gihanga ko. Sayo kay ko. Kay si bata sayo kay sa nga tanan nakigikan. 7:30. Nya 8:30 mag-start. Kung naa pala'y award ning sayo, no. Na-awardan ako, ma-awardan ako best in sayo apil. Best in photography. Uy, naa nay tao. Naay tao. At least dili ngitngit kay gabii ngitngit kay sa nga tanan ako ra usara. May tao didto. 혼자요? 혼자? 어, 뭐 안 무서워요?
왜 무서워?
<laughs> 혼자니까 마음이. <laughs>
고양이 왔다 갔다 왔다.
아, 고양이 무서웠는데 마음이. <laughs> Ay, yeah, mabait naman si ano, si Manong Uzbek yata or Russian. Ay. So mga range ko sa akoang mga gamit kay kalat kay sa nga tanan nga wala pa'y mga tao kay <coughs> ko mga gamit ay. Unya, maikog na ta magbuklad-buklad nila ang tao. So, isang tarungon. Maikog ta magbuklad-buklad basta daghang tao. Buklad-buklad sa atong mga kayamanan. Sulod sa akong box. T-shirt na ito ng baby. Huwag ka na.
Ngit-ngit sa ngit-ngit. Pero sige na lang. Ayan. So, ang sud sa akong bag naa ko'y balon, ketchup, tambal, tubig, kanon. Oh, asa akong kutsara? And then, butang na to sa ang ako makaon na nakuha na nako, ibutang na to dinhi sa kuan kay kapoy kay ko. Uy! Gamay na lang man sulod ani. Kay kani ba mahupas unya ba kay nakuha na bitaw siya nako. At least safety. Kay naa ko ng iring mamungkag. At least safety siya diri sa sulod kay gibawal naman gud diri unta sa sulod magbutang labi makaon kay naa lagi history nga gibungkag sa iring. Nya, syempre delikado ang mga gamit. So diri ta mag-charge tag safe. Asa na ako nibutang na akong mga baso? Mao na akong problema. Problemang mala. Ayoko magkape kasi nagtukika-tukika ko. Mura to. Para sayo na ko siya pangitaon. Magkuan ko, magamit ko. Kay lisod kaayo siya pangitaon. Tingala na na ron akong kauban. Trabaho, nagyaw ko kura usa. <laughs> Tingala na siya, yaw-yaw ba siya sir usa. Ya, kasi kauban na buang naman na ning bayhana. Sabta na lang. Sabta na lang kay nabuang na ko. Ay, saan ba ni? Ay, nako. Mag-charge ko, bawal ang cellphone. Pabutang na ang cellphone sa box dito. So na di man bawal. Ay, sa bagay sa kumsa lahi ra gid kaysa sa <clears throat> lahi ra gid sa kumsa sa chul. Sa chul no need yata. Kumsa lang yata. Kay nga na gid na lalaki nga nabuunsa na gid ko giyaw-yaw ko kura usara. Gani nga ra ko giyaw-yaw ko usara. Ah, siya nabuang naman na ko yung bihana. Shucks. Sa di na lang mabuang kaysa magmask ko kay sigog tukika. Abog. Abog kay sigog tukika. Ah, kay sa nga tanan. Ay, arangkada na pud Tony. Work, work, work.
Gusto mo molantaw? Libot-libot ta mientras walay tao. Medyo molibot ta mientras walay tao kay ug naay tao dili na ta kaarangkada man. Sa na orasa? 7:59 nya 8:30 mag-start. Unsa pa mga orasa maabot ang mga tao unya. So ako ra jud gwapa diri kay ako may una maabot. Ari ta sa pwesto ni Baby Joy. <clears throat> Pinangga ko aning taga dinhi oh kay kaila nako, sige ko tagaan makaon. Gwapa daw ko. Pwesto ni Baby Joy. Kabalo sad ko ani nga item. Char mo already. Wala may sulod. Ay. Ipangutana nako ang lalaki ganina. Na-shock man ko kay naa day tawo dinhi. So panagsara man gud na magpanggabi dinhi karon usually. Dati naa jud panggabi, karon wala na, and then pag busy lang na magpanggabi. And then nagpanggabi si Manong. Siya ra sara ko, wala ka mahadlok. Siya ngano mahadlok mo ko. Karon sara basig na iwakwak ana siya nga. Wala mo ko mahadlok pero na ako ni iring permintig mag watakata. Uy, Ginoo ko, ingko na wishy na gid to siya. Amigo na kami bisag di mi kailan siya. Gignan ko niya. Sayuhan nimo. Ko sayo kay ko kay gwapa man ko. Ka. <laughs> Self-love, self-defense. Aw, unsaon man na pag-ingon. Self-quarantine. <laughs> Miset. <laughs> Yun lang, third day na ko. Pero sa second day na ko gahapon, nakabalita na ako na trabaho sa Barog Domingo. Good luck to me. As in, good luck to me. Sa likod ako. Ay, era jud basta gwapa no kay tambok pa. Mora to ay bye-bye. Sinasay. Anyong sa imo, anyong sa iyo. Mag-relax, relax ako kay unya mo kada na punta.